Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga na natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves P H.
so yun nga mga idol, sa natapos nga pong laban ni former three Division World Champion John Riel Quadro Alas Casimero kontra former I B F World Champion Yukinori Oguni nito lamang Huwebes, eh marami nga po ang nagtanong kung magkano nga ba ang kinita ni John Riel Casimero sa labang ito. So may mga napabalita nga nung una na umabot nga raw ng mahigit one hundred thousand dollar ang kinita nitong si John Riel Casimero sa kanyang naging laban. At dito nga sa latest upload ng kapatid ni John Riel Casimero na si Jayson Casimero sa kanyang YouTube channel na Quadro Alas It's My Boy, eh dito ay pinakita nga ni Jayson Casimero ang naging porsyento niya sa naging laban ng kanyang utol. So mga idol, makikita nga natin dito na bundle-bundle na U S dollar ang nilabas sa kaha nitong si Jayson Casimero. Kaya naman mga idol, kung atin niyang susumahin sa Philippine peso, eh talagang malaki nga po ang naging porsyento nito si Jayson Casimero. At sa tanong naman kung magkano nga ang kinita ni John Riel Casimero, eh ayon nga mismo kay Jayson, eh times four ng hawak niya ang kinita ng kanyang kapatid. So mga idol, kung susumahin niya natin, eh sadyang malaki rin ang kinita ni John Riel Casimero sa kanyang naging laban.
Hindi, hindi yung kay Tata, mas marami pa dyan.
Mag, ano, times four.
Oh. Sana all.
Sa kabilang banda naman mga idol, eh, naglabas na nga po ng pahayag ang Treasure Boxing promoter na si Masayuki Ito na siyang may hawak nga dito kay John Riel Casimero patungkol sa naging laban niya kontra Yukinori Oguni na nauwi nga sa tabla. So alam naman natin mga idol na tinatarget nga nila na makalaban itong si Naoya Inoue sa lalong madaling panahon. So ayon nga mismo kay Masayuki Ito, eh, hindi pa nga raw sapat ang pinakitang performance ni John Riel Casimero para itapat sa halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. Marami pa nga raw dapat baguhin at ayusin sa naging performance nitong si John Riel Casimero. Kaya naman ang balak niya mga idol, eh dalhin sa Amerika itong si former three Division World Champion John Riel Casimero upang makahanap ng mga dekalibreng boxing coach at trainer. Pero mga idol, giit nga nitong si Ito, eh suportado niya kahit anong mangyari itong ating kababayan na si John Riel Casimero. At sa tanong naman kung ano ang susunod kay Casimero, ayon niya mismo rito sa Treasure Boxing promoter Masayuki Ito, eh ang posibleng rematch kontra kay Yukinori Oguni ang kanilang uunahin. So hanggang dito na lamang muna tayo mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo po kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.
Mukhang nagbago lakas mga idol.
Ang sabi nila, first round daw, ah, wala na.
Kaya sayang naman kung tatapusin ko na isang round yun eh. Mabibitin yung manonood. Alam nyo naman yung galawan natin guys. Mag, parang
Para to sa angas ng Pinas!
Magpaano lang tayo guys, yung technique lang yan guys eh. Pero five rounds nun, pabagsakin ko na yun, five rounds.